Pipitikin ko to. Wala pa ako ginagawa.
Tinatanggal na! Tinatanggal na!
Bilisan mo.
Tinatanggal, tinatanggal ko na! Tinatanggal ko na!
Bilisan mo! Tanggalin mo.
Tinatanggal ko na!
Bilisan mo.
Tinatanggal ko na! Ay, ay, na, ah, natanggal ko na!
Tanggalin mo lahat.
Ah, ah, oo, ah, hindi na.
Ngayon, may napatay ka na. Ilan na? Ilan na napatay mo?
Ah, wala, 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 wala.
Eh, bakit ang yabang mo?
Hindi, hindi, totoo.
Malakas ka ba?
Hindi, hindi, tina, tinatanggal ko na.
Kaya mo ko?
Ayoko na.
Kaya mo ko?
Hindi, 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 hindi na.
Ito mo to.
<laughs> Tinanggal ko na.
O, ayan.
Tinanggal ko na.
Tanggalin mo lahat.
Oo, tinanggal ko na. Tinanggal ko na.
Gusto mong mabuhay?
Oo, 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 oo.
Sasagot ka sa akin. Sino ka? Sino ka? Ayaw mo, ha? Ha? Hmm.
Ah!
Sino ka? Pipitikin ko to. Ano? Sino ka? Hmm. Gusto mo?
Ay, ay, ayoko na.
Gusto mo pihitin ko to?
Ayoko na. Ayoko na.
Sige, hilahin mo paa mo. O, hilahin mo?
Ayoko na. Ayoko na.
Ha? Ha?
Ayoko na. Ay, ay, Jesus, Jesus, ayoko na.
Sige, o. O.
Ayoko na.
O.
Ayoko na. Ayoko na.
Ayaw mo na?
Ayoko na.
Ha? Ayaw mo na?
Ayoko na. Ayoko na.
O, sige, magsalita ka sa akin kung sino ka. Sino ka? Sino ka? Ayaw mo? Magmamatigas ka sa akin, ha?
Hindi.
Ba't mo ito inaano?
Hindi ko alam.
Ah, hindi mo alam. Sige. Hindi mo alam, ha?
Hindi ko alam.
Tingnan natin.
Tulungan mo na lang ako.
Ano ka ba? Ano ka nga?
Tulungan mo ako.
<clears throat> Ano ka? Anong nilalang ka?
Tao.
Tao ka. Eh, ba't kita tutulungan? Papatayin mo to. Ano ang kaso sa'yo nito?
Wala.
Eh, bakit mo ginaganyan?
Hindi ko alam.
O, tignan mo to.
Hindi ko alam.
Wala alam, ha? O, ngayon, malalaman mo yan.
Aray ko. Aray ko.
Ano?
Jesus.
Hmm? Gusto mo? Ano? Hindi mo alam? O.
Hindi. May lumapit sa akin. May lumapit sa akin. May lumapit, may lumapit, may lumapit, may lumapit.
O. Matanda ka na.
Ano, papatayin ko daw siya. Pero, pero hindi, hindi ko na gagawin, hindi ko na gagawin, hindi ko na gagawin! Hindi ko na gagawin!
Gawin mo na. Gawin mo na kung kaya mo.
Hindi! Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Hmm?
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Ilan kayo? Ilan kayo?
Hindi, hindi.
Ilan?
Ako na, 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 ako na.
O, taga saan ka?
Nagkasalanan, nagkasalanan ako na!
Ano? Ha? Gusto mo?
Ah, hindi ko na gagawin.
Ha?
Ayoko na, ayoko na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hmm? Hmm?
Ah!
O, ngayon, sino nagutos?
Ah! Ay, ay, yung asawa niya. Yung asawa niya, yung asawa niya, yung asawa niya. Yung asawa niya.
Ah, asawa niya. O, ngayon, sino ka?
Ah, ah, Lourdes, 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 Lourdes.
Ano pangalan mo? Ayaw mo? Lourdes ano?
Ah, ah,
Ayaw mo?
Lourdes ano? Oh.
Maawa ka sa akin, ayoko na.
Eh, ba't nalaban ka pa sa akin?
Ah, tinanggal ko na, tinanggal ko na.
Ba't nalaban ka pa?
Tinanggal ko na. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Hmm?
Hindi na po, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Marami ka na napatay.
Wala, wala, wala. Wala.
Marami wala. Meron wala.
Ah! Aray ko, aray ko, aray ko.
Meron wala.
Aray ko, aray ko, ayoko na. Ayoko na.
Oh, sige. Tikman mo to.
Ah, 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 mo na. Ayoko na.
Oh, puputulin ko to ha. Hmm.
Oh! Ay!
Ano, gusto mo pa?
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
Marami ka na napatay? Ha? Ilan?
Wala. Wala. Aray ko, wala akong pinatay pa.
Ano?
Wala pa, wala pa.
Ayaw mo?
Wala. Wala pa.
Gusto mo, hugutin ko to sa mura mo?
Wala pa. Pinapahirapan ko lang.
Hmm? Hugutin ko to. Gusto mo?
Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko po.
Tarantado ka? Ba't nalaban ka sa akin?
Pinapahirapan ko lang po.
Kaya mo ako?
Oh, hindi.
Ha? Oh, hindi pala eh.
Hindi.
Oh, sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo na.
Tanggal ko na. Tatang, tatanggalin ko na.
Dakutin mo, itapon mo.
Tatanggalin ko na.
Tarantado ka.
Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Tanggalin mo lahat.
Ah, yung asawa niya. Yung asawa niya.
Oh. Ano? Magkano binayad sa'yo? Magkano? Babasagin ko to. Ano? Gusto mo basagin ko to?
Tinanggal ko na. Tinanggal ko na, maawa ka sa akin.
Tignan mo to. Ba, magkano binayad sa'yo? Magkano? Magkano?
Malaking pera, malaking pera.
Magkano nga eh?
Hindi ko na matatag.
Magkano? Oh, patayin kita. Wag. Sige, ilan? Magkano? Dali. Ngayon, may anak ka. Lourdes, ano ka? Ano pangalan mo? Lourdes, ano? Bilisan mo, huwag kang magtagal dyan sa katawan. Kundi, papatayin kita dyan.
Cuenca, Cuenca, Cuenca.
Okay ka. Taga ano ka, Solano. Oh, ngayon, tanggal na ba?
Oo. Oo, tinanggal ko na lahat. Tinanggal ko na.
Sigurado ka?
Oo, oo, totoo, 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 totoo.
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 Ilang taon ka na?
Totoo, totoo, tinanggal ko na.
Tinanggal mo na ha?
Tinanggal ko na.
Oh. Ilang kayo dyan? Ilang kayo?
Ako lang, ako lang.
May mga kasama ka pa.
Wala.
Ikaw lang makukulam dyan. Anong pinapasok mo dito?
Oo.
Ano?
Nakita ko na yung video niya, pinakita na asawa niya.
Oh, anong ginagawa mo?
Ah! Ay!
Okay, sige.
Pinahirapan ko lang siya.
Sige. Ano to ha?
Pero malaban siya, lumalaban, malakas, malakas ang paniniwala sa Panginoon, malalakas ang paniniwala sa Panginoon. Yung mga anak niya, mahal na mahal siya. Huwag mo na mahal na mahal siya ng mga anak niya.
Ka na. Pusin na kita.
Ay! Ay!
Ka na dito. Buka.
Ate, gising. Eh. Ito dyan ka. Tingnan mo nga yung daliri natin. Tingnan mo. Okay ka lang? Ate, pwede ba mga tubig?
Tubig ka.
Matapang eh, no? Okay ka lang? Okay ka na. Tingnan mo ate, ano sa kanya. Pasok dito.
Oo. Ate Lai. Hindi pa yata si Ate Lai.
Siya na yan. Nangina lang yan.
Hmm.
Kaya babalik natin yung lakas mo. Nangina ka lang ate, no?
Hmm.
Ito ate.